Hindi kaya tumalon yan?
Ay, may bibi oh, nanganak.
Nanganak. Ay, sa ganda no. Akala, sabi mo, lalaki ang kanina.
Akala ko lalaki.
Happy good day mga idol. Barcelona, Sorsogon. Kung saan naglagalag tayo para mag-rescue ng isang musang. At dito sa lugar na to, ang meet up namin ng kaibigan kong hunter at para mapuntahan yung lugar kung saan nandun yung musang na ating i-rescue. Bali yung isang kaibigan ko na isang hunter dito sa Barcelona ay yung kaibigan niya nakabitag kahapon ng isang malaking musang nga. At ito ay nga kahapon gusto katayin para gawing pulutan. Sabi ko kung pwede ma-rescue ko o pwede pabor na mahingi natin, kaso hindi pumayag mga kalagalag. Dahil nga ang hunter na to ay ayaw naman ibenta. Ngayon ay sinubukan ko na kung pwede ipalit na lang natin ng isang pataker. So pumayag mga kalagalag, iswaswap ko yung pataker kong si Ay sa isang musang. At nandito nga ako sa bahay ng kaibigan ko at makikita rin natin yung mga huli niyang labuyo ng mga nakaraang linggo. At ito nakatali lang sa bakod nila, sa bahay nila. At yan mga lods, ayan ang kaniyang mga huling yan. Ito medyo mistiso na tong isa na to. Ayan. Mailap. Ayan. At ito yung kanyang pangate. Masyadong lugon. Yun. At ito yung huli din nung nakaraan. Ito mga idol ay mistiso na to. So yan. At mayroon pang dalawa dito. Mayroong ano, kulasisi. Yan. At ito pa yung dalawa mga kalagalag. Ayan. Mga mistiso ng labuyo to. Pupunta kami ng kaibigan ko doon sa kabilang bahay kasi nandun daw yung musang nakatali at nakalagay sa sako mga lodi. Kaya puntahan natin at nang makita natin kung babae ba o lalaki. Nandito na tayo mga idol sa bahay nung kaibigan niya. Nandito ba yung kaibigan mo? Ayan mga idol, yung ano, yung musang nakapaloob sa sako. Tingnan natin.
Hindi kaya tumalon yan?
Ay, may bibi oh, nanganak.
Nanganak. Ay, sa ganda no. Akala, sabi mo, lalaki yan kanina.
Akala ko lalaki.
So yan, mga idol. Nanganak yung musang. Paano to? Hindi natin to maire-release kasi nanganak siya. Kailangan niyang magpadidi. So yun mga idol, oh. Nanganak yung musang. May baby. Ilan ba?
Isa pa lang.
Ay, ayan. Baka sakmalin tayo.
Patay.
Ayan, dinidilaan niya, oh. Ayun yung baby niya, oh.
Tinggar.
Ayan. Kailangan itong ano, maalagaan muna silang mag-ina. Babae pala to.
Di mo niyo kukuha niya.
Ayan.
Ha?
Ang ganda.
So yan mga kalagalag, ang ating i-rescue sanang ano, musang, kaso nanganak siya, oh. Ayan. Hindi makita yung baby niya, oh.
Tatakpan ng paa eh.
Kuha ka nga ng kahoy, doy. Pakita natin yung pa, ano.
Itom.
Oh, dyan, ganda, oh.
Dinidilaan niya, kalalabas lang eh.
Ayan, kalalabas lang. May ano ba? Tawag dito.
Pusod? Wala.
Walang pusod, no?
Wala.
So yan mga idol. Dila siya ng dila sa anak niya.
Ang ganda.
Arog man sa nanayam pag napilo.
Huwag na natin tanggalin sa sako, ano?
Paghulos, ang ido.
Diyan lang siya muna.
Basi mo.
Ha?
Ayan yung sugat niya mga idol sa paa, yung na ano ng ano ng namaga yung paa niya sa bitag, yung ayan. May baby si Musang.
Si Mukang.
Yun mga idol, nanganak nga yung ano, aksidente, hindi natin alam. Sabi kasi ni ano ni pare, lalaki. Eh, ngayon biglang nanganak yung musang, kaya ano, hindi muna natin i-release to, aalagaan natin hanggang sa lumaki yung baby niya. Hintayin natin kung ilan ba ang piraso. So yan mga lods, malaking ano to, tawag dito, pagsubok sa atin kung paano natin buhayin ang musang na nanganak nga, nagkaroon ng baby. Nagulat talaga kami mga idol nang biglang nanganak <laughs> yung musang. Eh, ang sabi talaga sa akin ni pare nung kahapon, lalaki kasi may itlog daw. <laughs> Ngayon nga, mayroon ng isang maliit na parang kuting. Tingnan ulit natin mga kalagalag kasi <laughs> hindi ako makapaniwala na biglang nanganak tong musang na to.
So yan, ulitin natin. Asa na ba yung ano niya, yung takpan?
Yung takpan.
Kuha ka na yun ng kahoy, noy.
Ayun o, ayun o, ayun o, ayun o, ayun o, ayun o, nakita.
Ayun, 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 ayun. Ayun, ayun mga idol, oh.
Dinidilaan.
Dinidilaan niya yung ano niya, yung baby niya, oh. Ayan. Ila kaya ang magiging ano niya, ang magiging anak niya?
Baka may ilalabas pa ito, gawa nun kung tiyan o.
Oo, malaki pa eh.
Kumukuha pa yung tiyan.
So yan. Ayan yung baby niya mga lodi, oh. Itim na itim yung kulay. Parang panter. Ayan. Baka sakmalin tayo. Hindi natin inaasahan na ganun mangyayari <laughs> mga idol, na magkaroon nga ng baby to, oh. Kahapon lang to nahuli, no. Pero wala pa siyang ano, wala pa siyang ano.
Wala pa.
Kaya ayan, nilagay lang siya sa sako. Di ba sabi mo pupulutanin to?
Dapat.
Ayun, buti pumayag na ano,
Rescue.
yan mga idol. Yan nga, napakagandang musang at nanganak ng isa. Baka mamaya may susunod pa niyan. Yan yung baby niya mga lodi, oh. Itim na itim yung kulay, parang panter. Ayan. Baka sakmalin tayo.
Parang aso din niya, nasunod din daw sa kwan.
Ayan mga idol, ha, yung ano, yung anak ng musang. Ayan, nagkagulutan kami kanina. Biglang nanganak yung nabitag ng kaibigan niya.
Di man yan.
Ayan.
Ganda.
Inano muna namin. Bale, nandun na yung nanay sa crib. Ayan. May dala akong crib.
Bubbles man.
Ayun.
Bubbles.
Ngayon, ilalagay namin yung ano niya mamaya.
Kulang na lang doon sa mga tanggol.
Una namin tinanggal yung ano, yung baby niya doon sa sako. Nagkahirapan, di na namin nakuha ng video kasi ang tapang. Sobrang tapang ng musang na to. Lumalaban sa amin. Yan, oh.
Babae pa kayo.
Ang ganda.
Yan na. Yan.
Babae yung Albert?
Eh, nunay na.
Ay,
Badi, bakla ini.
<laughs> Ganda, no.
Ang ganda.
ay babae. Babae.
Mabuhay kaya? Mabubuhay to kasi may
May lalaki pa yan.
May
nanay, no?
Oo.
nanay eh.
Magdididi to eh.
Lalaki pa yan.
Di.
Babae.
Oo.
Babae. Duha ang babae. Ano?
Paano kaya natin malagyan ng kuan?
Hindi. May lalaki pa yan. Ya,
Malagyan ng...
Yan, nakidi mo na yung sapinan yun.
babae man lang yan.
Di, kahit di na siguro, baka maano pa siya.
Kay Albert yun?
Maputos pa yun sa ano.
Ayan yung nguso ng musang mga idol, oh.
Si Mukang. Ha? Kay Albert yun? Kailangan babae.
Ayan. Ayan.
Dapat tumalikod siya.
Ayaw nun pagpara pa na.
Dapat tumalikod siya papunta doon para mailagay natin tong yung anak niya.
Babae kay Albert.
Parang pusa din, ano.
Yun, nahali na.
Itim na itim, oh.
Nahali na pa.
Shh, mo bubbles. Kabubbles, kabubbles. Babae kay Albert.
Mabigat din talaga eh.
Lola, babae. Duwa na babae na.
Yun. Pasok na natin.
Paano kaya?
Eh, dandahan lang pag ganun. Dapat nakatalikod siya eh. Baka manakmal eh.
Ay, oo.
<laughs> Di ba? Ang haba pa na pa ng ano, ng ngipin niya. Talikod ka, talikod. Para makapasok yung baby mo. Pwede kahoy pa ganun siya, no. Yun. Papunta siya doon. Natanggal kaya yung ano?
Oh, wala. Kini ka lang.
Matanggal yung tali.
Yung sa liig. Wala na yata sa liig eh.
Tanggalin mo.
Madagano niya.
Baka maigpitan yung leg niya.
Madagano niya, basta.
Yan.
Wala na. Ayun, ayun dyan.
Meron, ayan, ayan.
Madagano.
Tanggalin mo. Para sigurado.
Iyar na. Tinggar. Ini po ay man. Ha? Oo. Tama na. Maski man uya ako sa bulod ko
Nakakapal ng, ang kapal ng kwa dito,
<laughs>
na, di pa ako sa nakal na.
balahibo.
Kaya, ayun, ayun sa ulo, ulo.
Sa litag ka na iya. Litag ni kuya mo.
Kinakain lang nito saging tsaka manok, no?
Kuya no, nalitagan ina.
Bituka.
Wala na, di naman siguro nakakuha na sa liig niya.
Baho. Baho niya.
Ah, tanggal na, ayan. Patalikod mo siya. Talikod mo. Ayan. Talikod ka, doy. Talikod, talikod. Ayaw niya tumalikod. Nakakatakot kasi pag binuksan to, biglang ano eh. Sumakmal.
Ayaw tumalikod eh.
Babae kay ano.
Ayan, yan, ganun, ganyan. Ayan, yan, yan. Nakatalikod, yan.
Lalagyan natin ng kuan.
Ayan, ayan, yan. Tumalikod siya.
Halhal.
Napapasok natin mga idol. Para, wag na, wag na. Baka maano.
Ayun na. Ha?
Tanggalin mo. Baka kung maano tong, ayan.
Eh baka maipit din.
Ano ba ito? Diri man yun.
Hindi, hindi, hindi.
Kamara man yun. Mapa man yun na.
So, yan.
Para.
Ayan.
Yun.
Naghintay pa kami ng ilang oras kung may susunod pa sa bibi ng musang, kaso wala nang sumunod. Kaya nag-decide na kami na ipasok sa crib. At salamat sa kaibigan nating hunter. Kung hindi sa kanya, di siya nag-shot kahapon, ay siguradong napulutan na tong musang. At sigurado yung kakatay ay magugulat na buntis pala yung nabitag niyang musang. At sa araw na ito mga kalagalag ay nakasurvive tayo ng dalawang wild, yung mag-inang musang. At shout out kay Antique Hunter at shout out ko rin ang lahat ng mga taga Barcelona, Sorsogon. At huwag rin kaligtaan mga idol na isubscribe ang YouTube channel Juan Lagalag.